Good morning po, Brother Melvin, at sa lahat po ng ating pong mga kapatiran ngayon. So, salamat sa Panginoon. Ngayon ay June 27, Hanggang sa Maging Sakdal na Tao. Ito po ang ating pong pag-aaralan ngayon sa mga makalangit na dako. Tayo ay patuloy na ginagabayan ng ating Panginoon ngayon dito sa Bukang Liwayway. Ayan. Ang ating pong pinakakitext ay matatagpuan natin sa Efeso 4:13. Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami nagpupuri, sumasamba at nagpapasalamat sa inyong kabutihan sa amin. Sa mga oras na ito, O Lord, aming idinadalangin ang aming puso't isipan, ang pag-aaral po namin ng inyong pong mga salita. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na amin pong maintindihan ito at tulungan niyo po kami na madagdagan ang panahon ng aming devotion sa inyo. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na patuloy niyo po kami pakalinisin, patawarin sa lahat ng aming mga kasalanan, mga kalikuan, mga sinasadyang pagkakasala. Patawarin niyo po kami, Panginoon, at tulungan niyo po kami na sa bawat araw sa inyo po kami kumakapit. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito, mga kapatid ko, hanggang makarating tayong lahat sa pagkakaisa ng pananampalataya at ganap sa pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa maging taong may sapat na gulang, hanggang sa sukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo. So ang pinakalayunin, mga kapatid, maging magkaisa tayo sa pananampalataya. So napakaganda sana at napakabilis sana ng gawain kung ang mga talagang nagpo-profess na mananampalataya ay nagkakaisa sa ating pong Panginoon. No? Napakaganda. Hindi katulad dati ang mga Kristiyano, ang mga Waldenses, nagkakaisa sila. Yun nga lang, merong pag-uusig. No, yun lang, may pag-uusig nga lang. Ngayon sa panahon natin, dumami ang mga Kristiyano, dumami ang mga mananampalataya, kaya lang iba-iba ng mga pangalan. Iba-iba ng mga relihiyon. Yung iba peke, yung iba pera lang yung gusto, na itayo lang nilang ganun. Pero pagka yung siniyasat mo yung kanilang leader ay hindi naman talaga ganun kasinsero sa gawain ng Panginoon. No? May mga ilan-ilan nakikita ko napakasincere sa gawain ng ating Panginoon. Nawa, i-bless sila ng Diyos at magkaroon ng pagkakaisa-isa, pagkakaisa sa tamang pananampalataya sa Biblia. No, kung Biblia lang talaga sana yung ating foundation, ay magkakaisa tayong lahat. No, sa Seventh-day Adventist, merong writings ni Mrs. White, pero yan ay lesser light, no? Ang greater light ay yung Bible. Ibig sabihin, kagaya ng sinabi ni Mrs. White, no? Pwedeng hindi mo nabasahin yung writings niya kung nauunawaan mo ang salita ng Panginoong Diyos. So, ganun po mga kapatid ko. No, pwedeng makipagkaisa sa mga mananampalataya. Kasi yan naman ang gusto ng Panginoong Diyos eh. Kaya lang, siyempre, Nasa propesiya yan na marami ang darating sa pangalan ng ating Panginoong Diyos. Nasa propesiya yan na talagang ang Satanas ay manggugulo, no? Dadami yung mga relihiyon, pananampalataya at guguluhin ang maraming mga tao. Lilituhin kung saan sila maaanib, di ba? Kung saan sila anib, kung saan sila maniniwala. So dito po mga kapatid ko, ayan ang number one na idalangin natin sa ating Panginoon. Kung sana, no, napakadami ng mga nananampalataya, mabilis nang maipalaganap sana ang salita ng Panginoon. Habang sumusulong tayo sa bawat takbang, sa landas ng pagsunod. Siyempre, hindi naman sa landas ng pagsuway. Dahil nga nanampalataya tayo sa Panginoon. Malalaman natin kung gaano katotoo ang pangako na malalaman ng mga susunod na makikilala ang Panginoon na ang kanyang paghayo ay inihanda na gaya ng umaga. Ang mas malinaw na liwanag ay handang sumikat sa lahat ng sumusunod sa kanya na siyang liwanag ng sanlibutan. Ito po mga kapatid ko, no? Sino po ang sinusundan natin ang liwanag ng sanlibutan kundi walang iba kundi ang ating pong Panginoong Hesus. Ang bawat isa na tatanggap sa kanyang sarili ng pamatok ni Kristo na may buong determinasyong sundin ang salita ng Diyos ay magkakaroon ng malusog at balanseng karanasan. Tatamasahin niya ang mga pagpapalang dumarating sa kanya bilang resulta ng paglalagak ng kanyang buhay kay Kristo sa Diyos. O dito po mga kapatid ko, ano po yung tatamasahin? Yung pong buhay na walang hanggan. Ang kailangan lang ay ibalanse natin yung pong karanasan natin sa Panginoon. Ibalanse natin yung paglilingkod natin sa ating pong Panginoong Diyos. Yan. At ang pinaka mithiin at layunin ng ating Panginoong Diyos, yung ating mga buhay ay mailagak sa Kanya. Yan po mga kapatid. Yung pong sariling pamatok ni Kristo na ating pong dala-dala po niya at sabi niya, pwede rin nating dalhin dahil magaan yung pamatok ng ating Panginoon. Yun ang gusto ng ating Panginoong Hesus, no? Na ang mag-drive ng ating pong buhay ay siya. No? Na mag-direct ng ating buhay ang ating Panginoong Diyos. Dahil kung ang Diyos ang magdadirect ng ating pong mga buhay, mga kapatid, magiging maayos ito, magiging sakdal ito, at tayo po ay lalakad ayon sa kanyang kalooban. Sa buhay pangangalakal, isasagawa niya ang mga prinsipyong inilatag sa sermon ni Kristo sa bundok. Itatakwil niya ang supot ng mapanlinlang na timbangan at itatakwil ang pandaraya ng mga panlilinlang sa kalakalan. So dito po mga kapatid ko, no?
Yung pong unang sermon ni Jesus Christ sa bundok, yung tinatawag na Beatitudes. No, yun po ay nagdirect sa mga alagad kung ano sila, kung ano ang dapat nilang gawin sa kanilang buhay pananampalataya. At binanggit nga doon ng huling-huli, kahit na kayo'y usigin, kayo ay mapapalad. Nakalagay doon. At yung payo ni Jesus Christ, sabi niya, kayo ang asin at ilaw ng sanlibutan. So ganun kahalaga ang mga mananampalataya. At ganun din tayo kahalaga, mga kapatid. No? Ganun din tayo kahalaga sa ating pong Panginoong Diyos. Remember, mga kapatid ko, sa gawain ng ating Panginoon, yun na lang si Cornelius, nakausap ng anghel. Pero ang sabi ng anghel, pumunta ka kay Pedro at siya ay mangangaral sa iyo. Ganon din yung eunuch, mga kapatid ko, nakita na ng anghel. Pero tinawag pa si Peter, di ba? Tinawag pa si Pedro uli para ipangaral sa eunuch yung pong pabalita ng kaligtasan. Ang nagtataka ko doon, bakit hindi na lang yung anghel yung mangaral? Nakita na ba na niya na kailangan na pangaralan yung eunuch? Kailangan pangaralan yung Cornelio, yung Roman na centurion. Bakit tinawag niya pa si Peter? Dahil yung pangangaral, mga kapatid, ay iniatas sa mga tao na katulad po natin. No? Na para tayo ay hindi malinlang ng kaaway, gagawa tayo sa gawain ng Panginoon. Pwede naman nga naman isend ng Panginoong Diyos sa mga anghel eh. At magpakita yung mga anghel sa maraming mga tao eh. Pero hindi yun ang nais ng Panginoong Diyos. Sana kung yun ang nais ng Panginoon, sana noon pa, di ba? Pero ang nais ng Panginoon, hindi eh. Nais ng Panginoon, ikaw at ako, gumawa sa gawain ng Panginoong Diyos. Wala nang ibang gagawa dyan. No? Hindi bababa yung mga anghel para mangaral, mga kapatid. Kundi tayo ang mangangaral. Yan. Kaya yung sermon niya sa bundok, tayo ang maging ilaw at maging asin ng sanlibutan. Siya ay may nananatiling damdamin na siya ay bahagi ng makalangit na samahan at tungkulin niyang ipangalakal ang mga talentong ibinigay sa kanya ng Panginoong Diyos. Ano po yung tungkulin natin? Yung talento natin ay gamitin sa gawain ng Panginoong Diyos para sumulong ang gawain ng Panginoon. Yung talento natin, gamitin natin. May mga talent sa pagkanta, talento sa pag-operate ng sounds, o, talento sa pag-i-invite, mga kapatid, lahat yan gamitin natin. Napagtanto niya na siya ay inampon sa pamilya ng Diyos. At dapat siyang kumilos sa lahat kung paano si Kristo ay kumikilos noong siya ay nasa sanlibutang ito. Yan. So gusto niya na kumilos ang lahat. Di ba? Si Jesus Christ na nasa sanlibutan na ito, talagang ang matindi yung pagkilos niya. Matindi yung pag-forward niya. Matindi yung pagmiministry niya, mga kapatid. Bakit? Talagang paglilingkod ang kanyang nasa isip at wala nang iba.
Isang masigasig at matapat na gawain ang ginawa ng isang tunay na Kristiyano. Patuloy niyang isinusuot ang pamatok ni Kristo. Mayroon siyang tunay na kababaan ng loob at hindi nagsasalita tungkol sa kanyang mga komplikasyon, ano? Kwalifikasyon at nagawa na. Ano po ang sino daw po ang isang tunay na mananampalataya? Ha? Isinusuot ang pamatok ni Kristo na talagang paglilingkod, paglilingkod ang kanyang ginagawa. At sabi po dito, yung kanyang kababaang loob ay makikita sa kanya. Katulad ng pagpapakumbaba ni Kristo, no? Ang senyales ng maglingkod ng Panginoon ay nagpapakumbaba. Yung kwalifikasyon niya ay hindi binabanggit. At yung mga nagawa na niya ay hindi niya binabanggit at sinasabi na makredit sa kanya. So yun po mga kapatid, marami pang gagawin sa puso natin, no? Na kababaang loob. Dahil karamihan sa atin mga kapatid, pag meron tayong nagawang mabuti, ito nagawa ko yan. Ito ginawa ko yan. Ito nilid ko yan. So yun po mga kapatid. Eh, kwalifikasyon, marami akong kilala niya, nag-a-apply ng pagkapastor, sabi niya, ito ako, ganito ako, galing. Ito yung aking, ano, ayaw kasi nila akong i-hire. Magaling ako dyan eh. No? Yung pala ang kailangan dito mga kapatid sa paglilingkod sa Panginoon, yung kababaang loob, no? Na naglilingkod ka talagang matindi sa ating Panginoong Diyos. Hindi dito po pwede yung mayabang o yung mapagmataas. Ang kinakailangan sa paglilingkod sa Panginoon, ang Panginoon ang sinusundan, ang pamatok ni Kristo ang suot-suot at hindi yung sarili natin. Dahil yung sarili natin ay mabigat. Pero kung sa Panginoon ay napakagaan. Ang paghanga sa sarili ay hindi bahagi ng kanyang karanasan. Mas marami pang matutunan tungkol sa kung ano ang bumubuo sa tunay na katangiang Kristiyano. Tiyak na hindi ito pagpapalaki ng sarili. Yan. Ang kaluwalhatian at kadakilaan ng Diyos ay dapat na pumuno ng ating mga kaluluwang may banal na paghanga na ibaba tayo sa alabok sa harap niya. Ang kanyang pagpapakababa, ang kanyang malawak at malalim na kahabagan, pagkahabag. Ang sabi dito, ang kanyang kabaitan at pagmamahal ay ibinigay sa atin. Ang sabi diyan, para saan? Bakit ibinigay ito sa atin ng Panginoong Diyos? Upang palakasin ang ating pagtitiwala at alisin na iyon na nauuwi sa pagkaalipin. Nais ng Panginoon na ibigay natin sa Kanya ang lahat ng nasa atin sa isang matatag pantay at balansing buhay na Kristiyano. So, kaya pinalakas tayo ng Panginoon, yung kabaitan, yung pagmamahal, at ano pa yung binigay ng Panginoong Diyos, yung pagpapakababa, yung pong pagbibigay sa atin ng kanyang buhay para tayo ay palakasin, na tayo ay magkaroon ng tiwala sa Panginoon na sa ating paghayo, siya ay kasama natin. Pag huwag tayong matakot na tayo ay usigin dahil sa kabila ng pag-uusig, ang Panginoong Diyos ay karamay natin. No? At dito mga kapatid ko, nais ng Panginoong Diyos na magkaroon tayo ng pantay at balansing buhay. Pag sinabing pantay at balansing buhay, lumalago tayo sa apat na aspeto. No? Physical, spiritual, mental, and social. Marami ang lumalago lamang sa spiritual. Maganda naman yun. Pero sa social, medyo kailangan ng improvement. Sa physical, ganun din. No? Maaring spiritual ka ngayon, pero hindi mo mapapakinabangan yung pagiging spiritual mo ng matagal dahil yung physical mo ay napabayaan. Oh, marami naman, puro physical lang. Wala namang spiritual. So, hindi rin maganda. Dapat apat na aspeto, mga kapatid. Balansing pamumuhay. Balansing paglilingkod sa ating pong Panginoong Diyos. Huwag nating tiisin ang isipan na maging mga unano sa relihiyon. Nabanggit na naman yung unano. Kailangan patuloy tayong lumaki hanggang sa ganap na sukat ng mga lalaki at babae kay Kristo Jesus. Hanggang tayo ay maging ganap sa Kanya. Yan po mga kapatid. Tayo ay maging ganap sa ating pong At sabi pa dito, mga kapatid ko, darating si Kristo at mananahang kasama ang bawat kaluluwa na magsasabi mula sa puso, pumasok ka, mahal niya ang bawat isa na may hangaring sumunod sa Kanya. So dito po mga kapatid ko, no? Sino po ang iniimbitahan ng ating Panginoon na pumasok sa kaharian? Yung pong handang sumunod, yung pong may hangaring handang sumunod sa ating Panginoong Diyos. Ano yung pagsunod? Unang-una, sumusunod na manampalataya sa Panginoon. Pangalawa, sumusunod na mangaral ng salita ng Panginoong Diyos. At pangatlo, sumusunod sa moral na karakter ng ating pong tagapagligtas, which is yung Ten Commandments. So, nahuhuli yung Ten Commandments dahil wala namang gagawin ng Panginoon na Hindi naman siya nag-uutos na sumuway. Nag-uutos ang Panginoong Diyos na sumunod sa ating pong tagapagligtas. Yan, hanggang sa maging sakdal ang mga tao. Sabi diyan, ano? Hanggang makarating tayong lahat, sabi dito, sa pagkakaisa ng pananampalataya at sa ganap na pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang maging taong may sapat na gulang, hanggang ang sasukat ng ganap na kapuspusan ni Kristo. Ibig sabihin, hindi tayo nakikipagkaisa kay Kristo kung tayo ay masuwayin sa Panginoong Diyos. Manapa kung sabihin mo pa na yung pong utos ng Panginoong Diyos ay wala na at bago na yung utos ngayon. Malabong katuruan yan, mga kapatid. Dahil mismong ang daliri ng Diyos ang sumulat noon, nung utos ng Panginoong Diyos. At lalo na si Kristo ang personal na nangaral, na maglingkod, mangaral, mga kapatid. Kung sasabihin mo sa ilang mga tao lang yan, kung sasabihin mo sa mga pastor lang yan, sa mga layman lang yan, nagkakamali po kayo. Lahat tayo kasangkot sa gawain na ito, mga kapatid. No? May papaalala ko lang po, mayroong iba't ibang klase ng paglilingkod sa Panginoon. Some can go, some can give, or many can give, but all can pray. Yan, di ba? Some can go. Iilan lang ang makago. Marami ang pwede makapagbigay sa gawain ng Panginoon, mga offerings, mga tithes. Pero lahat po pwedeng makapanalangin. Biruin mo yan, yung paglilingkod sa Panginoon. Lahat po pwedeng makapanalangin. Ibig sabihin, lahat tayo po pwedeng makapaglingkod sa Panginoon. Kahit ikaw ay bedridden, no? Kahit ikaw ay may sakit, pwede ka makagawa sa gawain ng Panginoon through prayer. Bakit, mga kapatid ko? Dahil hindi uutusan ng ating Panginoong Diyos sa mga anghel para mangaral. Tayo mga tao ang inatasan ng Panginoong Diyos na mangaral. Kaya huwag na huwag nating sasabihin na sila lang yan. Tayo ay kasangkot dyan. No? Ang gusto ng Panginoon, iisa tayo sa pananampalataya, iisa tayo sa pagsulong, lumalagong mananampalataya, at pasanin ang pamatok ng ating Panginoong Diyos at mabuhay tayo na pinaglilingkuran natin ang ating Panginoong Diyos habang tayo ay nabubuhay. So magandang magandang umaga po sa inyo. Nais po nating bastiin ang lahat po ng ating mga kapatid dito sa West Nueva Ecija, diyan po sa South Nueva Ecija at sa buong Area 2. Ayan, mga kapatid natin diyan sa Gabaldon ay patuloy kayong pagpalain ng Panginoong Diyos. Ayan, diyan sa Cabanatuan, diyan sa North, diyan sa East. Ayan, sa mga kapatid po natin at sa Manila, diyan sa Romblon, mapagpalang umaga po sa inyo pong lahat. At patuloy tayong gabayan ng ating Panginoong Diyos. At sa umaga na ito, ang inyo pong mga prayer request ay isama natin sa panalangin sa pangunguna po yan ni Brother Melvin Villasano. Pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating pong Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, na siya nagbigay sa amin ng panibagong buhay ngayong umaga na ito. Panibagong kalakasan, panibagong pag-asa. Pinupuri po namin ang iyong pangalan. At salamat sa patuloy na pag-connect sa amin sa umaga na ito, muling pagmulat na aming mga mata na kayo po ang aming kasama. Sa lesson na aming narinig ngayong umaga na ito patungkol sa isang tao na hanggang sa maging sakdal. Kaya nawa aming dalangin na sa aming pag-araw-araw na paglalakad sa madilim na mundo na ito, kayo po aming kasama. Palagi namin maikonek ang aming sarili sa inyo, malaman namin ang inyong kalooban. Nang sa ganun ay ang aming tinutularan na isang sakdal, walang iba aming Panginoong Hesus na tagapagligtas, ay makita namin kung ano ang dapat namin gayahin. Maraming salamat po sa mga araw-araw at patnubay, tunay na nakapagbibigay ng liwanag sa amin sa buong maghapon at nagkakaroon kami ng pag-asa na kami bilang isang makasalanan maaari ding maging isang sakdal na tao. Salamat sa mga gabay at patnubay. Salamat po sa inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, patuloy namin sinasama sa panalangin ng mga gawain sa aming mga simbahan, ng mga BBX na sabay-sabay na nagaganap sa mga lugar na ito, sa Kampugo, sa Tabacao at sa iba pang mga lugar na hindi namin nabanggit, at gayon din sa Santo Rosario, ang patuloy na pangaral dyan, at ang aming programa sa Gapan na Week of Prayer ay patuloy na nawang samahan at sa mga kapatiran ay patuloy na ma-bless, ma-revive, maging handa sa darating na aming communion service. Gayon din aming patuloy na panalangin sina Romel at si Rica na pawang mga nagre-review para sa kanilang board exam. Karunungan ang aming dalangin para sa kanila at patuloy na connection po sa inyo upang ang kanilang mga plano ay isangguni nila sa inyo upang sa ganun ito ay magtagumpay ayon sa inyong kalooban. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin si Ana Rosbel Hermino sa kanyang patuloy na pagpapagaling, pagpapagamot, chemotherapy. Siya ay inyong samahan, maasang malusog na pangatawan sa bawat umaga ay sapat na para siya ay makatapos sa kanyang treatment na ito. Patuloy na ipagkaloob sa kanyang malakas na pangatawan at higit sa lahat ng pinansyal na kanilang mga pangailangan. Alisin po ang pag-worry sa kanyang isipan at palitan ito ng puno ng excitement at kaligayahan na kayo ay nariyan buhay at nagbibigay sa amin aming mga pangailangan. Palakasin palagi ang kanyang pag-asa Na sa inyo palagi ay hindi kami mabibigo. Aming patuloy na sinasama sa panalangin si Lynn Peralta, kagalingan din aming dalangin sa kanya, kanina din si Jesse Eugenio, sa family ni Sister Emelinda Makalalag, kasama na si Manong John at ang kanyang mga mahal sa buhay. Patuloy na kalusugan ang aming dalangin para sa kanila at kanilang pangkabuhayan nawa ay inyo pong palaging samahan. Kaya din si Christina Palyarca, si Ma'am Lovejoy Diwa, si Jessie Miel Duque, si Lilia Mencias Umanya, si Lorna Cabiedes Cordoba, si Nanay Juning kasama na si Tatay Noel Alpindo, si Brother Ambet Ramos ng San Leonardo ay patuloy na bigyan ng lakas sa kanyang mahinang pangatawan sa mga sandaling ito. Gayun din si Rodenia Cordoba Tomas, Elria Lopez, Divina Rodriguez, si Vine Ingrid Makinana, si Clorilina Besillas, at si Gary Mercado, si Brid Renato, Estrella Gragasin, si Claire Andaya, Judeline Perolino, si Feli Domingo Gucheco, Brother Lorenzo, Sister Lorna Cabiedes, Brother Munti Cabiedes, Sister Ana Manuel, Christopher Umali Coderes, si Estrella Gragasin, si Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Kuya Jerry Borbon, si Ma'am Sheila, kasama rin si Erica Elisantos Rivera, si Tina Santos, si Sister Donna Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Tatay Carlito Tomas, si Nanay Fina, Tatay Rudy Rico Hermoso, gayon din ang parents ni Pastor Nelvin, lalo na yung kanyang mama na namamaga pa rin ang mga kamay, gayon din si Ma'am Karin, si Deng Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, si Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Samano, si Ate Esther Lopez, si Brother Benjamin, si Marilita, si Pichi, si Renato Santos. Kasama pa rin patuloy si Romnick, Olivia Veronica at Rebecca Francisco, si Precious Cabasog, si Princess Jorquina, si Aris, si Sister Nena, Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Toque at Erlinda Doque. O dakilang Diyos, sa mga kapatiran po nito, kayo ang nakakaalam ng status ng kanilang kalusugan, ng kanilang kalagayan sa mga sandali nito. Patuloy kami nagtitiwala sa inyo sapagkat ang nangako sa amin ay tapat. Alam namin ay pagkakaloob niyo sa amin palagi ang the best para sa amin. Turuan niyo po kami, Ama, na maging sapat sa aming mga pangailangan. Tulungan niyo po kami na patuloy na magtiwala sa inyo. Tulungan niyo po kami na sa aming pagbabago ng aming karakter. Meron kaming goal na maging sakdal na tao na katulad po ninyo. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Amen.